Ano mga relo to, boss?
Rolex.
Rolex. Magkano mga presyo? So, yung pisa Ito.
3,000. Ayan.
Casio. Magkano ang presyo nito?
Omega.
Omega.
28, 28, 28, 28, 16, 16, 16, 16, 16, 25, 28, 28, 28, 28, 28, 28.
Okay. 28, 28, 28. So mga ilira to, 28 mga ganitong relo, ito mga ganitong ori, mga Rolex, 28 lang, 28 lang. Negotiable pa sa mga 28 mga. Ito pambabae naman to ha. So mga presyohan 28 na ito mga ganitong price, ito mga ganitong ori na mga relo, mga Rolex. Ito Rado to, no?
Rado.
Rado ito. Ito ba yung kinakaskas ni boss?
Yes.
Boy, ano, Boy Kaskas. Yung mga Rado, 28 lang mga presyo na yan. Negotiable pa. So ito naman. Alright, so good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito tayo sa Carmen Planas, no? So araw ng Sabado ngayon. So samahan niyo ako mag-update tayo dito mga paninda. So
Morning, morning!
Morning kay Boy Kaskas.
TV Vlog!
Boy Kaskas. Shoutout po kay mga customer ni Boy Kaskas.
Tony Vlog!
Ayan.
Kay Tony.
Okay, shout out sa mga taga Pangasinan dyan.
Iyon, Pangasinan, mga kababayan natin, kalugar natin Pangasinan. So nandito na tayo kay... So ito naman, isang presyo niyan.
45, 45, 25, 28, 45, 1, 28, 28, 28, 28, 45, 28, 35, 28, 18, 16, 28, 35.
So kung ganito mga relos ng mga ganito ba? So halo-halo, iba-ibang mga klaseng mga relo dito. Mga iba-ibang mga tatak pero iba-ibang presyo rin mga ganitong hugis. So tutukan na lang natin para mapabilis na tayo mga update natin sa mga relo ni Boy Kaskas, no. Okay. So ito mga Rolex din to. Ito mas mataas to.
Hindi, parehas lang.
Pares lang din. Yan. Okay.
28, 28, 28, 28, 28.
28.
45, 15, 16, 16, 16, 16, 16, 18, 25, 16, 18, 16, 25, 16, 16.
16. So yun mga pambabae naman to. Mga solid din to pambabae 16 16 mga ganitong presyuhan.
Yan,
Yan, yung mga ganitong ori na mga relo ni Boy Kaskas dito, napakasulit. Ito, ang napakaganda nito. Ngayon ko lang nakita to. Magkano?
Michael Kors.
Michael Kors.
16.
16 yung mga ganitong Michael Kors. Itong Rado, itong 16 pa rin.
16.
Yung pambabae ito mga kasi ito 16.
16.
Yan, ito mga 16.
Michael Kors.
Michael Kors to mga tatak ito.
Ito, mga yan, 1,000 to. Mga kita mga guys. So balikan lang natin ha. So ito naman, Tudor 4-5.
Tudor. 4-5.
Yan, mga itong hugis na ano. So baliktad tayo ha. Medyo lagi tayo mga ganun. So pasensya na lang kayo guys, nandito ko sa harap na baliktad tong iba. So itong Rolex, ito mo yung ano, 2.8 mga Rolex, itong mga ganitong gold plated black dial ha.
2-8.
Sa mga ganitong Rolex. So ito naman dito, silver, ano siya, stainless na black dial na 2.8 din, 2.8 din. Ayan.
Submariner.
Submariner. Tapos si Rolex, yan mga ganitong green dial, yan. Yan mga ganitong ori ha. Yan, mga 2.8 2.8 lang mga guys. Mga presyo yan. Ito kay Boy Kas. Okay, so ito na ito mga style mga Rolex to.
Agad!
Ano to?
Una.
Seiko. Seiko drivers.
Seiko 5.
Seiko 5. So ito magkano nga presyo to, boss?
Monster 3-5.
3.5.
3-5, 3-5, 3-5, 2-8, 4-5, 4-5, 4-5, 4-5, 4-5, 4-5, 4-5.
Okay.
2-8, 2-8, 2-8, 2-8, 2-8.
Okay, so tutukan natin yung alam natin mga presyo ano nun sa mga ganitong ori ng mga relo. Yan. Yung mga relo, Seiko 5, yan. So ipapakita kayo, tinutukan na natin ito mga guys. So ipapakita lang natin mga hugis na mga relo natin na pwede niyong pagpipilian. So pabilisan ng presyo, pabilisan ng update lang kanina. So ito babalikan natin yan. Yan. Yung mga ito, yun. Ito po yung U-boat ba to?
Harley. Harley.
RG.
Harley Davidson.
Yan. Ah, ito pala. Yan ang tatak mga guys. Oh. So magkano naman to?
2-8.
2.8. Yan, mga 2.8 mga guys.
Ganito magkano?
Ganda ito. Oh. Yan, mga sakit lang talaga.
3,000 po.
Ah, teka. Unit mo lang ako sa mga 2.8 2.8 lang yan mga guys, sa mga itong ori na relo ha. Yan, mga 2.8 lang yan. Mga Seiko 5. Ayun yun. So mayroon naman tayo nilabasan tayo mga bagong relo dito ni Boy Kaskas, no.
Super clone.
Super Clone.
Super clone.
Oh, oh, Super Clone.
Super clone.
So medyo mataas tong presyohan nito mga guys ha. Ipapakita ko lang ha.
Titanium katawan.
Pero Rolex siya.
Aaron.
Pero mas mataas yung value dun sa ano, ikumpara natin pinakita dun sa oh, yan mga ganito Rolex dito ha, mga yan ang klaseng Rolex na yan.
12 yan, 12.
To, Rolex din to, pero ito Rolex din. Anong brand, boss? Rolex?
Anong
Titanium yan katawan niya. Titanium.
titanium?
Ah.
Yan, ganito na, titanium daw na Rolex yan. 12,000 ang price nito mga guys yan. Yun. So, yung mga interesado lang bago nilalabas, hindi talaga nilalapag. Ito yung mga lalagyan ni boss, oh, ni Boy Kaskas dito. Ito, so may naghanap kayo, hindi lang mga Rolex, ito mga mababang quality na Rolex to. Ito yung mataas na Rolex to. 12,000 to mga guys ha. So, mayroon naman tayo rito na green dial sa mga bagong stock ni puta muntik. Mga stock ni ano ha, ni Boy Kaskas. Boy Kaskas, oh, ito oh. May lalagyan pa to mga guys ha. Yan. Matataas na value to sa ikumpara dun sa mababang value sa halagang tag 2.5. Ito 12,000, 12,000 pa rito. Mga 12,000 pa rito mga guys ha. Yung mga ganitong relo ha. Yung mga Seiko 5, ano, Rolex din to na green dial. Ang value nito na 12,000. Yan. So yan. So may lalagyan dito lang sa Carmen Planas. Yan, dito tayo. Si ano no. Okay na. So yan, dito na tayo kay isang presyo niyan.
4 5 4 5 2 5 2 8 4 5 1 2 8 2 8 2 8 2 8 4 5 2 8 3 5 2 8 1 8 1 6 2 8 3 5.
So kung ganito mga relos ng mga ganito ba? So halo-halo, iba-ibang mga klaseng mga relo dito. Mga iba-ibang mga tatak pero iba-ibang presyo rin mga ganitong hugis. So tutukan na lang natin para mapabilis na tayo mga update natin sa mga relo ni Boy Kaskas no. Okay. So ito mga Rolex din to.
Rolex.
Ito mas mataas to.
Sir, parehas lang.
Pares lang din. Yan. Okay.
2 8 2 8 2 8 2 8 2 8 2 8 2 8 4 5 1 5 1 6 1 6 1 6 1 6 1 6 1 8 2 5 1 6 1 8 1 6 2 5 1 6 1 6.
28. 16. So yun mga pambabae naman to. Mga solid din to pambabae 16 16 mga ganitong presyuhan.
Yan, solid yan.
Yan yung mga ganitong ori na mga relo ni Boy Kaskas dito, napakasulit. Ito, ang napakaganda nito. Ngayon ko lang nakita to. Magkano?
Michael Kors 1 6
Michael Kors. 16 yung mga ganitong Michael Kors. Itong Rado, itong 16 pa rin.
1 6
Yung pambabae ito mga guys, ito 16.
1 6.
Yan, ito mga 16 pa.
Michael Kors
Michael Kors to mga tatak ito.
Ito, mga yan, 1,000 to. Mga kita mga guys. So balikan lang natin ha. So ito naman, Tudor 4.5.
Tudor, 4-5.
Yan, mga itong hugis na ano. So baliktad tayo ha. Medyo lagi tayo mga ganun. So pasensya na lang kayo guys, nandito ko sa harap na baliktad tong iba. So itong Rolex, ito mo yung ano, 28 mga Rolex, itong mga ganitong gold plated black dial ha.
2-8.
So mga ganitong Rolex. So ito naman dito, silver, ano sa stainless na black dial na 28 din, 28 din. So yan.
Submariner.
Sub-Submariner. Tapos si Rolex, yan mga ganitong green dial, yan. Yan mga ganitong ori ha. Yan mga 28 28 lang mga guys.
Kanino? Ano yun? Stainless?
Alright, morning.
Oy, good morning, good morning.
So ayan, shout out po sa lahat mga binagyo.
Shout out sa mga viewers ni Tony Boy.
<laughs> Si ito, yan mga vlogger ng binagyo. Di ba binagyo?
Si Tony Boy naliligo, nakita ko sa YouTube.
Oo nga eh.
Anong nangyari sa motor mo?
Lunod.
Carmen Planas.
So dito tayo kay Boy.
Ayan, kay
Ay kay Boss Dodong.
Kuya Dudong. Ayan o. Kuya Dudong, invite mo yung ano mo, mga
Oh, good morning, good morning si Boss Dodong.
Hoy, mga buyer ko dyan, pumunta.
Oh, kumusta naman kung bagyo?
Oh, ano ba? Hindi na kayo nakakarating dito ah.
Oh, mga viewers, eh, mga ano niya, mga customer ni Kuya Dudong ha.
Oh, si Boss na lang nakakataw. Oh, sana si Boss?
Ni-invite na kayo, pumunta rito.
Saan galing pa yan, Boss?
Kalipang Cavite.
Ah, Cavite pa. Talagang dinadayo dito sa...
Ay, ano naman na yan?
Oh.
13 piraso lang.
Oh, lang yun, oh.
Ipon ko sa Eric, morning.
Dito, pangmasahan presyohan ni...
Oo, pangmasa.
Oh, pangmasahan ng presyo doon.
Mga
Yan.
Ay, morning, morning.
aga-aga, puro pawis na eh. Puro pawis ka na.
So, doon naman si, busy-busy pa si Boy Kaskas doon.
Mamboy.
So, dito muna tayo. Natapos ka na?
Oo, dagan na ako.
So, yan mga...
Ito.
Ano natin mga guys.
Ayan, Fossil. Dito, Fossil.
Puzzle.
Ah, oh, yung pagong.
Ito, Fossil.
Boss lang, magkano to? Puzzle.
800.
800. Yun, pangmasahan.
Ito, Puma. Oh.
Pero sa mga ano to, mga brand nyo, mahal, mataas to. Mahal to. So, dito lang si, ano, mga ano lang, mga second hand.
Mga 8 million, ganyan.
Second hand na to mga guys. Yan, mga puzzle.
Puma.
800.
800.
800 Puma.
So, mayroon naman tayo ritong, mayroon naman tayo na ito, ano, ano ba tatak mo?
1.5. Bago yan.
One, ha?
Rolex.
Rolex, hindi na malabo na talaga. Kailangan na talaga magsalamin na si Tony Vlog eh.
Malabo na mata mo. Oo, oh, kailangan mo na magsalamin. Sila kaya, nakita ko dyan.
Rolex. Nandyan, nandyan. Rolex, 1.5. Negotiable pa sa 1.5 to mga guys. Yan, mga relo ni Boss Dodong. Ito. Rolex din to. Yan. Yan oh. So, quartz lang pala, no?
Oh.
Quartz lang.
Quartz lang.
So, 1.5 negotiable pa mga guys.
May ano pa yan, may tawad.
Oh, may dadaan si boss, oh. Teka lang, bandadaan si boss. So, pili, pili, pili. So, nandito naman tayo sa ano. Rolex din to mga guys. So, mga Rolex yan, oh. Yan. So, magkano yung Rolex na to, boss?
Ayaw mo na, ganyan na.
Dong. 10 stand, 10 stand. Ito lang.
So magkano ito? Rolex.
Ah, 1.5 din yan.
So 1.5 lang din. Quartz lang ito mga guys, 1.5 lang yan.
May battery din yan eh.
Di battery lang din. Dito kay Boss Dodong, ha. Quartz lang. Dito. Mga labanan nito, mga ganyan.
Ah, ba ito 1.6? Minamano? 1.6.
Yung mga relo ni Boss Dodong.
Oh, kasi po dito na nakaano po dito. Pag na, oh, wala na. Last na po yan. Wala na po.
Ayan.
Ito lang po. Ito lang po.